Other form of golds, et cetera, et cetera, and other assets. Napakarami. Isang singsing pa lang po, worth 16 million. Kaya mga kapatid, mag-isip-isip po kayo bago nyo po iabuloy, bago nyo po ibili ng concert ticket, ibili nyo na po muna ng gamot, ng maintenance po ninyo. Kaya yun po, talagang hindi po sila titigil para pasamain po nila ako dahil alam ko po, nakita ko eh, nung ibili nila ng motor si Brad Lando, si Orlando Tamor. Ang sabi ni Daddy, hawak natin ang leeg niya, biruin mo, kumikita na tayo sa kanya dahil tumutubo tayo doon sa motor na bibili natin sa kanya at saka hawak pa natin siya sa leeg. Ganun po yung mga thinking nila. Sadly. Kaya, Brad Daniel, wala akong utang na loob sa'yo, ikaw ang may utang sa akin. Ikaw ang merong utang na loob sa akin. Inalagaan ko yung pamilya mo, pero inapi nila ako. Hindi mo man lang ako maipagtanggol. Nagkasakit yung nanay ko, ang nagbayad po ng hospital bills ang ate ko. Namatay yung nanay ko, ang nagbayad ng pagpapalibing ang nanay, ang ate ko. Namatay yung tatay ko, nagkasakit. Ganon din ang ate ko po yung gumastos. Hindi ikaw, wag kang masyadong si ako. Hindi naman ikaw si Tolits. Ang pangalan niyo po, Daniel Soriano Razon. Yan po ang pangalan niyo, hindi po Tolits, hindi si ako. Ako na lang ng ako. Kaya, Brad Daniel, mas mabuti pa pong magpakumbaba na po kayo. Aminin niyo po na nagkamali kayo. And si Haring David nung nagpakumbaba siya, pinatawad po siya ng Diyos. Ang sabi po sa Kronika, ngunit kung ang aking bayan na tinatawag sa aking pangalan ay magpakumbaba, dumalangin at hanapin ang aking mukha at talikuran ng kanilang masamang lakad, aking diringgin sa langit at ipatatawad ko ang kanilang mga kasalanan. Pagagalingin ko ang kanilang mga lupain. Kaya, Brad Daniel, lahat naman po ng tao nagkakamali. Sabi po ninyo, sabi ng Biblia, walang matuwid sa lupa, gumagawa ng mabuti, hindi nagkakasala. Lahat naman po tayo nagkakasala at nagkakamali. Kaya, yun lamang po ang aking masasabi. Magtatrabaho na po ako. Paalam po.